Kung narating mo ito, hindi ito aksidente. Inihatid ng iyong mga tagapagbantay na anghel ang iyong mga hakbang sa mensaheng ito dahil may isang bagay na kailangan mong marinig ngayon. Gustong bulungan ng Diyos ang iyong puso sa bagay na sinusubukang itago ng katahimikan. Huminga ng malalim. Pumikit ng sandali. Nararamdaman mo ba ang mahinahong presensya na pumapaligid sa iyo ngayon? Ito ang uniberso na nagsasabing, hindi ka nag-iisa. Lahat ay may layunin kahit na ang sakit. Bago tumuloy, sabihin mo sa akin sa mga komento, saan ka nanonood ng mensaheng ito. Maaaring ang sagot na iyon ang unang tanda ng muling pagkikita ng tadhana. Ngayon, may isang tao na nagsisikap magmukhang malakas. Siya'y ngumiti kapag tinitingnan ng mundo, pero sa loob ng dibdib, may isang bagyo na hindi sumisilip sa kalangitan. Sinabi ng taong iyon na nakalimutan ka na. Sinabing nagpatuloy na. Sinabing pinagaling ng panahon. Pero ang uniberso ay hindi nalilinlang ng mga salita. Dahil may mga katotohanan na isinisigaw ng puso, kahit kailanman bibig ay tahimik. Nararamdaman mo ito, hindi ba? May koneksyon na hindi kayang burahin ng panahon. Para bang may isang di nakikitang sinulid na nag-ugnay sa dalawang mundo, sa iyo at sa taong iyon. At kahit na tila malayo ang mga landas, may isang bagay na patuloy na kinikilala ang isa't isa. Ang taong ito ay tumitingin sa langit at iniisip ka. Siguro hindi niya maintindihan kung bakit. Baka sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na lahat ay alaala na lamang. Pero ang binubulong ng uniberso ay iba, hindi kailanman nawawala ang TunayNaPagIbig, nagbabago lamang ito ng anyo hanggang matagpuan ang tamang sandali upang magpahayag. Napansin mo ba kung paano biglaang dumarating ang mga alaala? Isang amoy, isang musika, isang pangungusap at bigla na lamang, parang yumuyuko ang panahon. Lahat ay bumabalik, na parang humihiling ang nakaraan ng isa pang pagkakataon na maunawaan. Ang taong iyon ay nagpapanggap na walang malasakit, pero nararamdaman ang iyong pagkawala na parang nawawalan ng hangin. May mga gabing sumusubok matulog at hindi magawang makatulog. May mga araw kung saan nawawala ang tingin sa kawalan, naghahanap ng isang bagay na hindi naintindihan ng katawan, pero alam ng kaluluwa kung ano ito, ikaw. Hindi nagkakamali ang uniberso sa mga koneksyon. Kada pagtatagpo ay may dahilan, kahit na parang tiyak na ang pagkakahiwalay. At kahit itanggi ng taong iyon, may mga palatandaan sa lahat ng dako. Mga palatandaan na ang kwento ay tahimik na humihinga pa. Naramdaman mo na ba na parang tinatawag ka pa rin ng isang tao sa loob mo, kahit malayo na? Na parang may bahagi ka pa rin na naghihintay sa isang bagay na di mo maipaliwanag. Nangyayari iyon dahil hindi lahat ng paghihiwalay ay ang katapusan. Minsan, ito ay pansamantalang paghinto lamang sa pagitan ng kung ano ang nangyari at kung ano ang darating pa. Pinipilit ng taong iyon na kumbinsihin ang sarili na tapos na. Ngunit may mga sandaling ipinagkakanulo siya ng kanyang katawan, bumibilis ang tibok ng puso niya kapag naririnig ang pangalan mo, nanginginig ang mga kamay niya sa pag-alala ng boses mo.
May biglaang panginginig, isang alaala na sumasalakay, at pagkatapos ay dumarating ang takot. Takot na aminin na nararamdaman pa rin niya. Takot na muling masaktan. Takot na harapin ang sariling katotohanan. Ngunit ang ipinahahayag ng Diyos ay simple, ang pag-ibig ay hindi kahinaan, ito'y layunin. At kapag nagtagpo ang dalawang puso sa ilalim ng mata ng uniberso, may kailangang maintindihan doon, hindi palaging para magsimula muli, kundi para maghilom. Ang taong iyon ay nag-isip sa iyo kapag nag-iisa siya. Sa mga sandali na walang nakakakita, nagbabago ang kanyang mukha, nawawala ang kanyang tingin. Tinatangka ng isip na kontrolin ito, ngunit ang kaluluwa ay hindi nasusupil. At ang kaluluwa ay kinikilala kung ano ang totoo, kahit pilitin ng ego na itago. Alam mo ba ang pakiramdam na na parang niloloko ng tadhana ang pag-uulit ng mga senyales? Ito'y ang uniberso na sinusubukan ang katotohanan. Sinusubukan kung ang puso ay tumitibok pa rin sa parehong ritmo. At tumitibok pa rin ito. Nagsisinungaling ang taong iyon sa mundo, ngunit hindi kayang magsinungaling sa Diyos. Dahil nakikita ng lumikha ang higit pa sa mga anyo. Nakikita niya kung ano ang pilit pinatatahimik ng puso. At ang ipinapakita niya ngayon ay malinaw na malinaw tulad ng liwanag na dumadaan sa isang saradong bintana, ang katotohanan ay nabubuhay pa rin. Maaari mong subukang itanggi, maaari mong subukang magpakaligaya, ngunit ang espiritual na koneksyon ay tulad ng isang binhi na nakakabaon, kahit walang nakakakita, lumalago ito. Ang taong iyon ay nararamdaman ang kapareho. Sa labas, pilit niyang ipinapakita na matatag siya. Sa loob, hinahanap niya sa bawat sulok ang alaala mo. Ito'y ang haplos na hindi malilimutan. Ang ngiti na naiwan sa panahon. Ang paalam na hindi kailanman naging totoo. At kapag dumarating ang gabi, ang katahimikan ang nagsasalita. Nagsasalita ito ng malakas. Nagsasalita ito sa anyo ng alaala, ng pagsisisi, ng pangungulila. Sinusubukan ng taong ito na tumakas, ngunit ang pangungulila ay isang dasal na palaging naririnig ng uniberso. Pinapayagan ng Diyos na mangyari ang paglayo upang kapwa matuto na pakinggan ang mga bagay na pinatahimik ng ingay ng mundo. Sapagkat sa katahimikan lamang maaring maunawaan ang nais sabihin ng pag-ibig. Maaring lumipas na ang panahon, ngunit may isang bagay na nagpupumilit. Isang bahagi niya ang patuloy na hinahanap ka, kahit hindi niya napapansin. At habang higit niyang sinusubukang magtago, higit na lumilitaw ang mga palatandaan. Mga panaginip, mga pagkakataon, mga kanta, mga kaisipan, lahat ay tila nagsasabwatan upang ipaalala na hindi pa tapos ang kwento. Ramdam mo rin ba, hindi ba? Isang pagkabagabag na walang pangalan, isang pangungulila na hindi humihingi ng permiso. Ito ang uniberso na tumutugtog ng mga kwerdas ng hindi nakikita, nagpapaalala na ang TunayNaPagIbig ay hindi natutunaw.
At marahil, sa mismong sandaling ito, ang taong iyon ay tumitingala rin sa parehong langit na tinitingnan mo. Marahil ang mga bituin ay nagiging tulay para sa isang tahimik na pag-uusap. Isang pag-uusap ng mga kaluluwa. Sapagkat may mga bagay na hindi kinakailangang sabihin ng mga salita. At kahit pilitin ng katawan na sundan ang ibang landas, ang enerhiya ay mananatiling konektado. Ang kaluluwa ay kinikilala ang tahanan kahit na malayo ito. Alam mo ba kung bakit nagsisinungaling ang taong iyon na ikay nalampasan na niya? Sapagkat ang pag-amin ng kabaligtaran ay pagpapahiwatig ng kakulangan, ng pangungulila, ng pagsisisi. At may mga sakit na hindi pinapakita ng pagmamalaki. Ngunit ang uniberso ay nakakakita ng higit pa. Nakikita nito ang pusong sinusubukang magtanggol sa sarili gamit ang mga pader ng pagkakaila. Tahimik na pinagmamasdan ng Diyos ang lahat ng ito na may walang hanggang pasensya. Sapagkat alam niya, kapag dumating na ang tamang panahon, lalabas ang katotohanan, hindi bilang sakit, kundi bilang kagalingan. Hindi mo kailangang habulin. Hindi mo kailangang patunayan ang anuman. Ang TunayNaPagIbig ay hindi nawawala, naghihintay lamang ito ng tamang sandali upang muling mamulaklak. At kung nararamdaman mong mayroong naiiwan pa, ito ay dahil talagang mayroong natitira. Hindi ito ilusyon. Ito'y koneksyon. At ang mga espiritual na koneksyon ay hindi napuputol, nagbabago lamang ito. Ang taong ito ay maaaring subukan na burahin ang iyong pangalan sa kanyang alaala, ngunit ang uniberso ay inaalala ang tunog ng iyong boses sa bawat gunita niya. At sa tuwing umiihip ang hangin, mayroong isang bagay na bumubulong, hindi pa tapos. Nararamdaman mo ba ang parehong hangin ngayon? Marahil ay ito ang Diyos na nagsasabing mayroong isang bagay na binabalik. Marahil ang nasugatan ay muling pinagagaling ng tahimik. Walang nangyayari ng walang dahilan. At ang katotohanan na naririnig mo ang mensaheng ito ngayon ay isang tanda na ang uniberso ay nais mong maunawaan, ang katotohanan ay laging makakahanap ng paraan. Kahit na tinatanggihang aminin ng bibig, ang puso pa rin ay umaamin. Kahit na umiwas ang mga mata, ang kaluluwa pa rin ay humaharap. Kahit na ang katahimikan ay sumusubok na ilibing, ang pananampalataya ay muling bumabangon. At ito rin mismo ang nagyayari sa sandaling ito, ang pag-ibig ay naaalala, hindi para saktan kundi para pagalingin. Marahil ay kailangan pa ng taong ito ng oras. Ngunit ang oras ng Diyos ay perpekto. At ang totoo, gaano man ito kataga, isang araw ay gigising. Mayroong aninong naghihiwalay sa inyo. Hindi ito kawalan, ito ay takot. Takot na muling madama. Takot na magpakawala at mawalan ng kontrol.
Lumayo ang taong ito, hindi dahil tumigil na siyang makadama. Lumayo siya dahil hinubaran siya ng pag-ibig. At ang inilalantad ng pag-ibig ay sinusubukan namang itago ng sarili. May mga katahimikang mas maraming sinasabi kaysa sa libo-libong salita. At ang katahimikan ng taong ito ay nagsasalita ng malakas. Ito'y nagpapahayag ng kalituhan sa pagitan ng gusto at takot, sa pagitan ng alaala at pag-arte ng paglimot. Ilang beses mo nang naramdaman ang kagustuhang magsalita, ngunit ang pagpipigil ang nangibabaw. Ilang beses nang naisip ng taong ito na hanapin ka, ngunit ang isipan ang sumisigaw ng mas malakas kaysa sa puso. Ito ang labanan na ipinapakita ng uniberso ngayon, ang pakikibaka sa pagitan ng kaluluwang humihingi at ng takot na nagpapatahimik. Ang paglayo ay hindi parusa, kundi proteksyon. Kinailangan ni Diyos na paghiwalayin upang gamutin ang hindi kaya ng pag-ibig lamang. At minsan, ang katahimikan ay ang tanging paraan ng langit upang muling ayusin ang ginulo ng tao. Ngunit ang puso ng taong ito, hindi ito napahinga. Kahit sinusubukan niyang magpatuloy sa ibang landas, laging may bagay na bumabalik sa kanya sa pag-isip. Para bang ang pangalan na sinusubukan niyang kalimutan ay nag-echo pa rin sa mga gabi-gabing dasal. Naramdaman mo na ba ito? Yung presensyang hindi umaalis, kahit na parang tapos na ang lahat. Ito ang pinakamalinaw na senyales na mayroong espiritual na koneksyon sa pagitan niyo. Ang uniberso ay hindi pinipilit ang sinuman, ngunit hindi rin ito pinahihintulutan na maputol ang kapalaran bago ang tamang oras. At mayroong hindi natatapos sa kwentong ito. Mayroong bagay na kailangan pang masabi, maintindihan, at maranasan, marahil sa bagong paraan, marahil ng mas may pagkamature, marahil ng mas may pananampalataya. Ang tunggalian ay nasa pagsubok na kontrolin ang hindi makokontrol. Ang taong ito ay lumalaban sa nararamdaman, sinusubukang irasona ang purong damdamin. Ngunit ang puso ay matigas ang ulo, at ang kaluluwa, kapag nakilala nito ang sarili nitong salamin, ay hindi tatahimik. Si Diyos ay nagtatrabaho sa likod ng eksena ng koneksyong ito. Habang nagdududa ka, siya ay kumikilos. Habang umiiyak ka, siya ay nagpaplano. Habang ikaw ay nananabik, siya ay naghahanda ng muling pagtatagpo, sa kahit anong paraan na kinakailangan para sa iyong pag-unlad. Ang pagkakalayo ay ang kumbersyon. At sa loob ng kumbersyon, parang lahat ay katahimikan at kadiliman. Ngunit doon nagaganap ang himala. Ang paru-paro ay hindi maipapanganak ng walang dilim. At ang pagmamahal ay hindi muling mabubuhay ng walang katahimikan. Sinusubukan ng taong ito na kumbinsihin ang sarili na ang nararamdaman niya ay nakaraan na.
Ngunit may mga sandali na binubuwag ng uniberso ang kanyang mga depensa, isang panaginip, isang pangalan, isang kanta. Bigla, nagsasalita muli ang nakaraan at ang puso, kahit na pilit na lumalaban, ay nakikinig. Walang kasinungalingan na magtatagal kapag napagpasyahan ni Diyos na ihayag ang katotohanan. At ang katotohanan ay ang pagmamahal ay nabubuhay pa rin kahit na nakatago sa anyo ng pagkakalayo. Naramdaman mo na ba na may taong lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal? Kung ganoon, nauunawaan mo ang nangyayari dito. Ang takot ay isang anino na nagtatangkang magprotekta, ngunit ayaw rin nitong mabuhay. Ang taong ito ay nagtago sa aninong iyon. Ngunit hindi pahihintulutan ng uniberso na mabuhay siya roon magpakailanman. Sapagkat ang tunay na pagmamahal ay liwanag, at ang liwanag ay palaging nakakatagpo ng puwang, kahit sa pinakasaradong mga bintana. At unti-unti, napapagtanto ng taong ito, ang pananabik ay hindi kaparusahan, kundi panawagan. Ang katahimikan ay hindi wakas, kundi pahinga. Ang sakit ay hindi parusa, ito ay pagsisiwalat. Ang Diyos ay namumuno sa bawat detalye. May layunin sa bawat paglayo, sa bawat luha, sa bawat alaala na pilit bumabalik. Lahat ay inaayos para pareho ninyong maunawaan kung ano ang tunay na mahalaga. Nagsisinungaling ang taong iyon kapag sinabing naka-move on na siya sa iyo dahil hindi pa niya natututunan harapin ang pag-ibig ng walang takot. Ngunit tuturuan siya ng buhay. Ang uniberso ang bahala sa paglalagay ng mga salamin, sitwasyon, mga salita, lahat ng kinakailangan upang makita niyang ang nararamdaman niya ay hindi kahinaan kundi kapalaran. At ikaw? Kailangan mo lang magtiwala. Hindi ito tungkol sa paghihintay sa isang tao, kundi sa paghihintay sa tamang oras ng Diyos. Dahil ang pag-ibig, kapag totoo, hindi kailangang pilitin. Ito ay kusa. May bagong enerhiya na nabubuo. Inaayos ng uniberso ang mga landas. At kapag ito ay nangyayari, senyales na may magbabago. Nararamdaman mo ba ang vibrasyong ito? Ang banayad na kilabot na dumadapo ng walang dahilan. Ito ang enerhiya ng katotohanang papalapit. Kailangan harapin ng taong iyon ang nararamdaman niya. At ang sinasabi niyang nakalimutan na ay muling magbabalik ng may puwersa. Dahil ang katotohanan ay hindi natutulog, nag-aantay lang ng tamang pagkakataon upang makita. Inihahanda ng Diyos ang entablado. At ikaw na nakikinig ngayon ay bahagi nito. Dahil kapag ang pag-ibig ay banal, tinutupad nito ang ipinangako. Kahit pa kailangang tumawid sa disyerto ng katahimikan upang maabot ang pangako. Kaya't huwag matakot sa paglayo. Ang paglayo ay oras ng langit.
At ang oras ng langit ay perpekto. Ang kwento'y hindi pa tapos, pansamantalang natigil lamang upang ang lahat ay makabalik ng nabago. At kapag nangyari ang muling pagkikita sa kaluluwa, sa pag-unawa o sa paningin, mapapansin mo, walang napunta sa wala. May mga katotohanang iniingatan ng katahimikan hanggang sa tamang sandali. At ang inihahayag ng uniberso ngayon ay simple, mayroong inihahanda. Hindi kinalimutan ng Diyos ang kwentong ito. Hindi lumayo ang mga anghel ng tagapagbantay. Sila ay naghihintay lang ng tamang sandali kung kailan parehong handa na kayong makita ang pag-ibig na walang takot. Mas iniisip ka ng taong iyon kaysa sa kanyang inaamin. Kahit na sinusubukan mong mag-distract, lumalayo ang kaisipan. Kahit na nagpapanggap kang walang pakialam, tumitibok ng tahimik ang puso mo sa kanyang pangalan. Minsan, may biglaang kalungkutan, ang puso niya'y tinatawag ka. Ito ang kaluluwa na kumikilala sa kung ano ang pinilit kalimutan ng pride. Ang uniberso ay gumagalaw ng may layunin. Walang anumang mukhang paghinto ay pagkatalo. Lahat ay paghahanda. Nararamdaman mo ba ang bagong enerhiya sa hangin? Ito ang pagsisimula na papalapit, banayad at hindi maiiwasan. Nililinis ng Diyos ang mga daan, tinutunaw kung ano ang humahadlang sa katotohanan na mamulaklak. At unti-unti, naiintindihan ng taong ito na ang pag-ibig ay hindi kahinaan, ito ay tadhana. Nasa lahat ng lugar ang mga palatandaan, isang awit, isang panaginip, isang alaala na walang dahilan. Nagsasalita ang mga anghel sa pamamagitan ng mga munting sinkronisidad. At sino ang nakikinig ng puso'y nauunawaan? Nararamdaman ang taong ito kapag iniisip mo siya. Nararamdaman kapag ikaw ay nagdarasal, kapag humihiling ng sagot. At ang uniberso ay sumasagot, may pag-asa pa. Ang oras ng Diyos ay makatarungan. Hindi siya namumugto, siya ay nagtuturo. At kung ano ang inihahanda niya, walang makakapag-alis. Lumago ka. Ang sakit ay nagpatalino sa'yo, nagpabuo sa'yo bilang tao. At gayon din ang nangyayari sa kabilang dako, tahimik na. Kapag lahat ay tila nakapirme, ito ay dahil gumagalaw ang hindi nakikita. Nagising ang kaluluwa ng taong ito. Siya'y nakakaramdam ng pangungulila, muling nasusuri ang mga kilos, nauunawaan kung ano ang tinanggihan. At bumubulong ang Diyos, bumalik sa katotohanan. Naniniwala ka ba na nagsasalita rin ang katahimikan? Nagsasalita ito ngayon, sinasabing ang TunayNaPagIbig ay hindi nawawala. Magtiwala. Binabalot ka ng mga anghel ng liwanag. Binubuksan na ng uniberso ang daan pabalik, hindi sa nakaraan, kundi sa katotohanan. May mga katotohanan na tinatangkang itago ng panahon, ngunit pinipilit ng Diyos ipahayag, ang totoo ay hindi nawawala. Ang kwentong ito ay may mga paghinto, katahimikan, mga distansya. Ngunit wala ni isa ay wakas, ito'y aral. Ang TunayNaPagIbig ay hindi nawawala. Nagbabago ito ng anyo, tulad ng ilog na umiiwas sa mga bato, ngunit patuloy na hinahanap ang dagat.
Sinabi ng taong ito na nalampasan ka na niya, ngunit ang katotohanan ay nangingibabaw sa loob niya. At ang uniberso ay kinakailangan ang pakiramdam na ito sa daan. Kahit sa mga anino, mayroong liwanag. Kahit sa kawalan, may presensya. Alam ng Diyos ang panahon ng bawat muling pagkita-kita. At ang panahon niya ay laging tama. Huminga. Dama mo na ba ang kapayapaang paparating? Palatandaan na naintindihan mo, wala ni isang bagay ang nasayang. Ang buhay ay nais gamutin ang mga sugat na naiwan. Nais nitong gawing karunungan ang pangungulila, pananampalataya ang katahimikan. Baka ang kailangan mo ngayon ay hindi maghintay, kundi magtiwala. Ang para sa iyo ay babalik. At ang hindi babalik ay magpapalaya. Sinasabi ng mga anghel, may bagong bukang liwayway na paparating. Kahit hindi mo pa makita, nagbubukas na ang kalangitan. Maintindihan ng taong iyon ang kanyang itinanggi. Kahit hindi pisikal ang muling pagtabi, nagsimula na ang koneksyon ng mga kaluluwa. Iniinida ni Diyos ang mga di nakikitang hibla. At inihahanay ng uniberso ang mga pusong naghahanap pa. Tumingin ka sa loob. Dama mo ba ang presensya ng Diyos sa iyong katahimikan? Ang pagmamahal na ibinigay mo ay hindi kailanman nasayang. Nagigising ka na. Ang sakit ay naging lakas. Ang dilim ay naging liwanag. At ngayon, pinagpapala ka ng uniberso ng bagong simula. Mas malaya, mas magaan, mas totoo. Walang distansya ang makakapawi sa katotohanan. Dahil ang pag-ibig, kapag ito ay mula sa kaluluwa, laging nakakahanap ng daan pauwi. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa puso mo, ibig sabihin pinapaalala ng uniberso sa iyo, wala ni isang bagay ang aksidente. Bawat taong dumaan sa iyong landas ay may layunin, kahit ang mga lumisan. Bawat katahimikan ay nagpalakas sa iyo, bawat luha ay nagturo sa iyo kung paano magmahal ng mas mahusay. Sinasabi ng mga anghel sa iyo ngayon, ikaw ay eksaktong nasa dapat mong kalagayan. Kumikilos ang Diyos kahit tahimik pa. At ang kanyang inihahanda ay mas higit sa lahat ng iyong hiningi. Aling salita sa mensaheng ito ang pinakanagbigay sa iyo ng kahulugan? Isulat ito sa mga komento, baka ang iyong salita ang senyales na kailangan ng ibang kaluluwa. At kung naniniwala ka na nagsasalita rin ang katahimikan, isulat, "Nagtitiwala ako sa mga senyales." Ang pariralang ito ay may kapangyarihan. Nagbubukas ito ng mga pintuan. Kung nakaantig sa iyo ang mensaheng ito, mag-iwan ng like. Sa ganitong paraan, maipapadala pa ng YouTube ang mensaheng ito sa iba pang mga pusong nangangailangan ng liwanag. Ibahagi sa isang espesyal na tao. Maaaring ito ang kilos na gagamitin ng uniberso upang pagalingin ang isa pang kwento. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensaheng ganito, puno ng pananampalataya, pag-asa, at katotohanan, mag-subscribe sa channel at pindutin ang kampanilya. Bago magtapos, tandaan, mahal ka. Kahit nagdududa ka, nakikita ka ng Diyos. Ang sakit ay hindi katapusan, ito ay binhi. At ang bawat binhi na dinidilig ng pananampalataya, namumukadkad.
Magtiwala. Ang mga anghel ay kumikilos na. Ang uniberso ay inaayos ang lahat ng para sa iyo. At ang akala mong tapos na pwede pang mamukadkad sa liwanag. Mensahe na isinapuso ng tagapangalaga ng salita, upang ipaalala sa iyo na ang TunayNaPagIbig ay hindi nawawala. Nag-iba lang ito ng anyo hanggang ito'y maging liwanag.